Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So panibagong gabi na naman to mga idol. So itong gabi mga idol, muli kong babalikan yung <clears throat> nakikita namin ni Idol Dongs mga idol dito sa daan mga idol patungong bundok. So sa ngayon mga idol, mag-iisa lang ako kasi si Idol Dongs meron siyang importanteng lakad, no. So solo ko itong pupuntahan tong area na to. At sana mga idol, meron naman tayong meron naman tayong mailigtas. At saka sana ano tayo dito sa area, secure tayo. So medyo kinakabahan ako ngayon mga idol. So akala ko ano na yun. So yun mga idol, sabay niyo ako dito ngayon sa area mga idol. Dito kasi nakita namin yung ano ba yun, parang white lady, dalawang white lady at saka yung nakaitim na may mahabang buhok. So ngayon mga idol, alamin ko kung ano yun mga idol. So sabay niyo ako dito ngayon sa area para tuklasin at alamin kung ano yung nakita namin dito. So yun mga idol, simulan na natin. Uy. So, yes, meron pang pares ng sapatos oh. Masisira na. Yan oh. So, ito siguro yung sapatos ng nabiktima dito. Ito yung napaka creepy na daan. Nung pumunta kami si Idol Dongs dito, tumakbo kami kasi napakalakas na ng ulan. Uy, yan. So yun guys. Yun yung bayan na pinupuntahan ng mga magkakaibigan na biniktima dito. Yun, bayan yan dyan. Yun, makikita niyo na may maraming ilaw. So napakalayo niya, nasa ano siguro yan, 60 kilometer mula dito. So tumakbo kami, hindi kami tumakbo kasi natatakot, tumakbo kami sa lakas ng ulan. Baka magkasakit kami.
So yun guys, nakita niyo na yun. So yun guys, ano kaya yun? So yun siguro yung umatake dito. Galing siya dito sa daan, no? Patungo dito sa bahay. So kailangan lang natin maging alerto. Mahirap na. So yun guys, galing siya dito. Parang siya yung nang-aabang dito para mambiktima ng mga kahit ano, tao o hayop. Ano kaya yun? Gumalaw. So yun guys, yan siya. Alam mo na, tres, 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 tres. At takpan ko. Ah. Ah. Saan na yun? Muntikan ko nang nahuli. Ah, sakit na pa ako. So yun guys, bigla lang siyang nawala. Grabe. Oh, kita eh. So yun guys, humihina siya.
Nanghihina siya sa binitawan kong orasyon. Oh yes, may mga damit pa dito. Ano kaya yan? So guys, may no. Merong panis na kanin dito. Baho na. May tubig. Ano kaya yun? Singgis, ano kaya sa palagay nyo? Ano kaya yun? Ah, parang napilayan yata ako. Sakit ng paa ko. Imposible namang may makatira dito na napaka ano na dito. O yan oh. Baho ng panis na kanin. Yes, ano kaya yun oh? Parang may taong nakatira. Ah. Guys, parang may taong nakatira dito. Parang napilay yata ako. Hindi kasi ako nakapagbuta kasi basang-basa sa ulan kagabi. Sayang, muntik ko na sana mahuli.
Guys, ano kaya yun? Napakalaking daga. Yun. So yun guys, nakikita nyo. Parang tinamaan siya. So nasa na kaya yun? So yun guys, wala na siya dito. So tinamaan talaga siya ng orasyon. Ayun. So yun guys, parang lumalayo na siya. So hanggang dito lang tong video na to mga idol. So babalikan ko na lang ito muli kasama si Idol Dongs kung hindi siya busy. So maraming maraming salamat pala sa inyong tiwala at suporta sa YouTube channel ko, Jun Ghost Hunter. So